Hello sa Chronicles Recap. Bago tayo magpatuloy sa pagsusuri ng manhwa, nais kong ipakiusap sa inyo na mag-subscribe at i-like ito. One hour ago, sa loob ng isang bahay, ang may-ari ng bar ay pinapahirapan ng ating bida, pero ang itlog ay matigas, dahil wala siyang sasabihin kay Roman na kahit ano. Pinagbantaan ni Itlog si Roman na kung tatapusin niya siya, ang grupo ng Blood Fangs ay ipaghihiganti siya. Natutuwa ang ating bida sa pagpapahirap sa itlog. Siya ang klaseng tao na hindi binubuksan ang bibig kahit na pinapahirapan siya, at hindi siya natatakot mamatay, dahil siya ay mayroong importante na impormasyon tungkol sa kanila. Sumagot ang itlog, sinabi niya na tapusin niya lang siya, dahil nag-aaksaya lang siya ng oras niya dahil wala siyang makukuhang impormasyon sa kanya. Biglang may nakita ang ating bida sa kabilang pisara, at sinabi niya na wala siyang pakialam ang ating bida kung ayaw magsalita ang itlog. Kinuha ang ating bida ang larawan ng anak ni Itlog. Sinabi ni Roman sa itlog na kung hahanapin niya ang anak niya, dahil doon, nagbago ang timpla ng itlog. At ito ay tinanggi niya na hindi niya ito anak. Nalaman ni Roman na nagsisinungaling siya. Dahil doon, nainis ang itlog kay Roman, sinabi niya na dahil maharlika siya ay sinusubukan niyan pagbataan ang pamilya niya. Sinabi ng ating bida na mayroon siyang natutunan sa grupo ng Blood Fangs, isa sa mga nagustuhan niya ang isakripisyo nila ang buhay nila para mapaghiganti nila ang kasamahan nila. At sinabi ni Roman na may nakilala siyang isang lalaking commoner. Siya ay may malaking utang sa grupo ng Blood Fangs. Sinabi ng ating bida ang grupo ng Blood Fangs ay hindi nag-aalangan na gumawa ng krimen sa mga taong may mga utang sa kanila. At ang may mga utang sa kanila na pamilya ay ginagawa itong alipin nila. At ginagamit nila ang mga tao ng puwersa na takutin sila para ilagay sila sa peligro, at ginagamit din ang pamilya nila bilang pangtakot. Sinabi ng itlog na wala namang magbabago kung sasabihin sa kanya ang mga katotohanan. Dahil doon sinabi ng ating bida kay itlog kung saan siya pupusta. Dahil seryoso siya na tatapusin niya talaga ang anak niya, ngalan sa pangalan niya na Roman Dimitri. At madali niya itong mahahanap ang anak niya dahil ipag-uutos niya ito sa mga tauhan nila upang hanapin siya. At dahil doon madali niyang itong tatapusin ang buhay niya ng padahan-dahan na sobrang sakit. Pero ang ating bida ay pinagbigyan ng itlog ng isang pangpagkakataon. Pinapili ng ating bida ang itlog kung hindi siya magsasalita para sa ikakabuti ng Blood Fangs, at ang anak niya ay maghihirap sa kamay niya, o kaya kung bibigyan niya sila ng impormasyon upang puksain ang grupo ng Blood Fangs. Sa kabilang panel, makikita ang tagong pinagtatagwan ng Blood Fangs. Sinabi ng lalaki sa pinuno nila, na si Roman ay tinalo ang buong division nila na siya lang mag-isa, dahil doon naiinis ang pinuno nila, at hindi siya niniwala na may kakayahan si Roman na gawin sa kanila. Gusto nila patunayan ang mga Blood Fangs, na mayroon silang kapangyarihan na patalsikan ang Dimitri. Nagulat ang pinuno ng Blood Fangs, dahil hindi niya lubos maisip na matatalo ni Roman ang buong dibisyon nila, kahit hindi siya nakapag-aral sa Royal Swordmanship. Tinanong ng pinuno nila kung nasaan na ngayon si Roman. Sinabi ng tauhan niya na umalis siya sa teritoryo ng Dimitri, at dagdag niya na may nakuha siyang impormasyon sa kanila. Dahil doon inisip ng pinuno nila na sinusubukan ni Roman na atakihin ang headquarters nila na siya lang mag-isa. Kaya doon, pinag-utos ng pinuno nila na tipunin ang puwersa nila, dahil tatapusin nila si Roman bago makarating ang balita sa mga Dimitri Knights. Naiinis ang pinuno ng Blood Fangs dahil sa ginawa niyang gulo sa kanila. Sinabi ng pinuno nila, sisiguraduhin niya na tatapusin niya siya ng walang awa, at ang bangkay niya ay kakaladkarin ito sa gitna ng plaza. Sa kabilang panel, sa palasyo ng pamilyang Lawrence. Sa loob ng palasyo pinag-uusapan nila ang tungkol sa pamilyang Barco. Nabalitaan nila na ang pamilyang Barco ay nagkaroon ng napakalaking utang sa Gold Bank, dahil ang rason nila ay kailangan nilang maghanda sa paparating na digmaan. Sabi ng isa sa mga tauhan nila na mas magiting nila na palakasin ang puwersa nila. Sinabi ng Lord ng Lawrence family na hindi nila maiiwasan ang digmaan, at hindi niya rin inaasahan na makakatanggap siya ng mga dokumento mula sa Barco. Nagsalita ang nakasalamin, sinabi hindi niya naiisip na papanig ang central government sa pamilyang Barco. Nagsalita ang matanda na dapat hindi nila dapat pababayaan ang teritoryo nila, at kailangan nilang tignan ang mga gagastusin nila. At nagpapasalamat ang matanda dahil sila ay nabubuhay pa dahil sa matabang lupa nila. Dahil doon nagkagulo sila sa pagpupulong nila kung ano ang gagawin nila. Kaya pinakalma sila ng Lord nila. Sinabi ng Lord nila na hindi nila pwedeng ibigay ang teritoryo nila mula sa barko. Kaya nagdesisyon siya sa ginawa niya na ipagkasundo ang anak niya sa panganay na anak ng Dimitri na tanga. Natuwa sila dahil mayroon pa silang kakampi, ang pamilyang Dimitri. Sinabi nila na talaga na ordinaryong tao lang sila na naging maharlika, pero sila ay isa sa mga mayaman sa rehiyon ng Northeast. Natuwa ang nakasalamin dahil kahit gaano karami ang inutang ng pamilyang Barco, ay hindi sila magiging kawalan dahil susuportahan sila ng pamilyang Dimitri. Kaya walang pagpipilian ang Lord nila na kundi ipagkasundo ang anak niya, sa tanga na panganay ng Dimitri. Sumang-ayon ang mga tauhan ng Lord dahil tama ang desisyon niya ito para sa ikakabuti ng teritoryo nila. Sa likuran ng pintuan, narinig ni Flora ang pag-uusap nila ng tatay niya. Kaya nag-iisip si Lady Flora kung paano niya sasabihin sa tatay niya ang mga nangyari. Dahil sinira niya ang kasal niya sa pamilyang Dimitri, nagtatalo ang isip niya kung ano ang gagawin niya, dahil buhay niya ang pinag-uusapan. Kaya nagdesisyon siya na sabihin sa tatay niya na wala siyang nararamdaman kay Roman, pero biglang may taong knight na tumatakbo na gustong kausapin ang Lord nila. Nagulat si Lady Flora sa knight nila. Pumunta ang knight sa Lord dahil may sasabihin siya na importante dahil mayroon silang emergency. Sa kabilang eksena, nakarating na ang captain ng Dimitri. Hindi sila pinapasok sa teritoryo ng Lawrence, dahil kailangan nilang iwanan ang mga sandata nila para sa protocol nila. Nagsalita si Jonathan dahil ang young master nila na si Roman ay nasa panganib, Kaya't hindi nila pwede iwanan ang mga sandata nila. Nagbanta si Jonathan sa bantay sa gate, kung anong mangyayari masama sa young master nila ay hindi niya siya mapapatawad. Sinabi ng sundalo ng Lawrence na may kaguluhan sa plaza. Narinig ni Jonathan ang sinabi ng sundalo ng Lawrence kaya binabalak niya na sirain ang malaking gate ng Lawrence. Sa kabilang eksena sa gitna ng plaza, nakikita ng mga mamayanan ng Lawrence na natatakot sila dahil may nakikita silang taong kinakawawa. Ito ang pinuno ng Blood Fangs. Nagmamakaawa ang pinuno ng Blood Fangs sa buhay niya.